Okay, so part two na video nito sa second cross examination ni Pastor Fuentes sa S D A. Ating tingnan.
Ang ang ano kasi, ang sabi po kanina na yung ah, si Satanas daw created perfect. So, tanong ko sa iyo, ano ba yung nangangailangan? Sino-sino yung nangangailangan ng kaligtasan, yung perfect o yung nagkasala?
Pastor, kinreate nga ng perpekto. Bakit mo ililigtas kung perpekto? Ang nililigtas lang yung mga nagkakamali. So, yung si Satanas, kinreate ng perfect, si Adan at Eva, bakit ililigtas kung hindi sila kumain? Bakit ililigtas si Adan at Eva sa lake of fire? Wala naman silang pagkakasala. Ang nililigtas lang dahil sila ay kumain.
Next question.
Dahil si
So, ibig
Next question.
Satanas ay naghahangad.
sabihin,
Unang tanong pala ni Pastor Fuentes, tiyak na yung S D A ay naipit na. Alin ang ililigtas, yung perfect o hindi perfect? Yung nagkasala. Siyempre, yung nagkasala. So, tingnan natin mamaya anong gagawin ni Leonard.
ibig sabihin, si Satanas po ay irrelevant sa usapan na once saved. Tama? Mali.
Hindi. Mali. Kasi nga si Satanas ay nagkasala. Kasi naghangad siya na magkaroon ng posisyon na katulad ng Diyos. So dahil dun sa paghahangad niya na maging Diyos, siya ay nagkasala ngayon, mga kapatid, no? Siya ay paparusahan na yan nga. Naka, naka-date na nga eh. Sa Revelation, yung kaparusahan niya sa dagat-dagatang apoy. So mga kapatid, no?
Next question.
Tandaan po
Sabi niya, unang-una, hindi uh, kasali yung perfect, yung ililigtas yung nagkasala. Tapos ngayon, kasali na pala si Satanas. Ano ba talaga? Ang kaligtasan ay hindi po kasali si Satanas at yung mga anghel na mga fallen angels hindi kasali sa kaligtasan. Yan ang tandaan mo.
natin.
Alright, next question.
Next question.
So, nagkasala si ah, Satanas. Eh, ang tema natin, once saved, minsang naligtas.
Mm.
Uulitin ko yung tanong, kailan naligtas si Satanas?
Sinasabi ko kanina pa, Pastor, dun sa pagka-create pa lang sa kanya, ligtas na siya kasi nga perpekto siya. You were created, you were the seal of perfection, perfect in beauty. So ano pang gagawin mo? Perpekto na nga si, si Lucifer, pero meron siyang freedom of choice. Pinili niya na magkaroon ng parang
Next question.
Explain ka lang, Leonard. Huwag kang magalit. No? Dinadaan mo sa lakas ng boses. Unang-una, ang kaligtasan ay hindi ka, hindi kasali si Satanas. Okay, yan, tandaan mo ha. At hindi ibig sabihin na naging, naging perfect siya, ay ligtas na siya. Saan sa talata na naligtas si Satanas?
Eto, eto tanong ko sa iyo, sa kayo, ikaw, personally, ikaw ba hindi ka na magkakasala o hindi ka na nagkasala o hindi ka na magkakasala in the future, mga S D A, kayo lahat?
Meron pa rin po tayong tendency to sin kasi meron po tayong sinful nature, mga kapatid, no? Kagaya ni Jesus Christ na nagkaroon siya ng sinful nature, tayo rin po ay meron tayong sinful nature. Ngayon, ang pagkakaroon po ng sinful nature ay pagkakaroon lang ng tendency to sin, no? Hindi naman ititempt ni Satanas si Jesus kung wala siyang
Next question.
Okey.
nakikitang baka magkasala.
So so ibig mong sabihin, ah, wala pong, ah, isang S D A na makapagsabi na siya po ay assured na sa langit. Tama?
Baw, sa doktrina po namin, ayon sa writings ni Ellen G. White, bawal na bawal po, bawal na bawal po, bawal na bawal po na i-claim mo na ligtas ka na o sinless ka na o perfecto ka na. Bawal pong i-claim yan dahil ang makakapagsabi lang po niyan ay yung Diyos, kasi ang Diyos lang po ang nakakaalam yung talagang ugali natin, yung talagang nasa puso natin. Ang Diyos lang ang makakapagsasabi na
Next question.
Uh, inulit talaga niya yung sagot niya, bawal na bawal daw i-claim o bang i-claim na ligtas na, sabi ni Ellen G. White, no? Sus, kawawa naman ito. Naka-base lang talaga kay Ellen G. White na false prophet. Ano ba ang sabi ng Bible? Sa Romans chapter five verse one at sa John chapter three verse eighteen. Ayan, oh, malinaw. Oh. Sabi ng Diyos ha, ligtas ka na, may eternal life ka na, hindi ka na maimpyerno.
kung talagang
Okey.
Next question.
ligtas ka na.
Ah, sa sa aral niyo ba pagka I mean sa aral niyo ba, ah, bro, pagka buhay pa yung tao matatanggap niya na yung buhay na walang hanggan o hindi pa, pangako pa lang? Ano ba yung talagang pinakaaral mo?
Assurance nga po ang matatanggap, hindi yung parang pagka nanampalataya kay Kristo ay parang kang hindi ka natatabla ng bala, may eh, meron ka ng ano eh, eternal life eh, meron ka ng eternal, kahit pugutan ka nung hindi, hindi ka mapupugutan ng, meron ka ng eternal life eh. Kung ganun po ay literal na pagka tanggap mo ay eternal life na agad, eh di wala na dapat nililibing na Sabadista.
Next question.
Wala na dapat nililibing na Kristiyano sa
Okey.
Next question.
sementeryo.
So so
Yan yung sabi ko. Hindi nag, uh, si Leonard nakikipagdebate kay Pastor Fuentes, hindi niya alam ano ibig sabihin ng once saved is always saved. Hindi niya alam paano ang tamang kaligtasan. Kaya sabi niya, eh pag nakatanggap ka na ng kaligtasan, may eternal life ka na, hindi ka na mamamatay. No? So wala nang ililibing sa sementeryo. Mali yon. Ano ba talaga ang pagkaintindi mo sa eternal life? Hindi na namamatay yung physical mo? Mali. Kaya mag-aral ka muna. Huwag kang makipagdebate. Kasi hindi mo alam.
Nakakahiya ka naman. No, siguro mga S D A, mga defender ninyo, nakakahiya naman na makipagdebate yung kasama ninyo na hindi naman alam niya paano o ano ang kaligtasan o ano ang one save is always save.
Yung, ah, sa sa Biblia ba yung mga apostol again, ah, buhay pa sila, nakatang mayroon bang talata na sila'y nakatanggap na ng buhay na walang hanggan habang buhay pa?
Assurance po, pastor, ang natanggap nila, assurance of eternal life. Na
Objection.
Time stop, time stop, time stop, time stop muna.
kahit mamatay sila, meron pa rin silang assurance of eternal life. Kaya nga sila pinugutan ng ulo, namatay sila eh.
Time stop muna. Brother Leonard, bro, bro, bro. Wait lang. Ah, dito muna tayo sa um, objection muna. Tapos meron naman counter objection. At uh, don't worry, mare-reset naman yung time mo dyan sa twenty seconds, no?
Yeah, yeah, ah
Pastor, proceed.
Hindi ko na ano, eh, yeah, hindi ko nabanggit yun pero that's a yes, no question yun, eh.
Mm. Pwede yan, categorical naman yan.
So, may, ah yeah, may talata ba sa Biblia na nakatanggap na ang mga apostol ng buhay na walang hanggan habang buhay pa sila? Hindi ho assurance ang tanong ko, nakatanggap na ng buhay na walang hanggan. May talata bang gano'n, yes or no?
Okay, uh, sa yes or no to, Brother Leonard. Uh, mamimili ka ba, bro? Na yes or no? Or...
ten seconds po.
Okay, proceed.
Meron po tayong mababasa, no? Hindi ko lang alam kabisado, na nagkaroon sila ng assurance of salvation. Pero hindi ibig sabihin na may, hindi na sila mamamatay o meron na silang eternal life agad-agad. Kaya nga pinugutan sila ng ulo eh.
Next question. ten seconds.
Malinaw naman ang tanong, ang mga apostol ba nakatanggap na, nakatanggap na ng buhay na walang hanggan? Meron bang talata? Yun yung simpleng tanong ni Pastor Fuentes kay Leonard. Pero ano yung sagot niya? Nag ten seconds, nag-explain siya. Oh. Ano raw? Assurance. So, ibig sabihin, may assurance sila dahil sila ligtas na. Simple lang. Pero ipit na ipit si Leonard. Oh, kaya nga, uh, ipit ay.
Next question.
Kaya nga sila eh, namatay.
Ano
Next question, next question.
Again, hindi ho assurance ang tanong. Uulitin ko po yung tanong. May talata ba sa Biblia na ang mga apostol nakatanggap na ng buhay na walang hanggan? Hindi ho assurance. Buhay na walang hanggan ang tinanggap nila. Meron bang ganong talata? Yes or no?
ten seconds.
Proceed.
Kung meron mang mababasa, hindi po yun literal na pagkatanggap nila ay meron na silang eternal life. Kahit barilin mo, kahit saksakin mo, kahit pagka tadtarin mo ay hindi na mamamatay.
Next question. ten
Meron. Ay, ay. Meron naman talaga. Kaso, yung explanation mo, kung meron sila, dapat hindi sila namatay. Mali. Kaya ara- aralin mo muna yung one save is always save. Aralin mo muna yung taong nakatanggap na ng kaligtasan. Alin yung seguridad o yung secure, yung katawan ba o yung kanyang kaluluwa. Dapat aralin mo, Leonard. Naku!
seconds.
Kaya nga sila pinugutan ng ulo, namatay sila eh.
Next question. Next question.
Alright. So ang ibig mong sabihin pala, ang, ah, ang pagtanggap ng buhay na walang hanggan ay hindi ka na mamamatay physically. Yun ang ibig mong sabihin.
Ang ibig ko pong sabihin sa eternal life, na kahit mamatay ka dito sa lupang ito, meron ka pang buhay na walang hanggan sa langit, sa paraiso kasama si Jesus Christ. Ang sabi nga ni Jesus Christ, he who believes in me, though he may die, yet he shall live. Yun po yung ibig sabihin ng eternal life.
Okay.
Next question.
Assurance po yun.
Okay.
Hindi yun.
Next question.
Dahil ang dahil ang tema mo, dahil ang tema mo pag magkasala, mawawala yung kaligtasan. Yung bang kaligtasan nawawala, ano po yun para sa iyo? Eternal salvation o temporal salvation?
Yung pong assurance ng salvation ay nawawala. Assurance, mga kapatid ha?
Time stop, time stop, time stop,
Objection, objection.
Assurance.
time stop. Objection mo na. Ah, negative, ano yan?
Ulitin ko, ah, ah, not responsive po, Mister Moderator.
Proceed, proceed.
Ulitin ko po yung tanong. No? Yung bang nawawalang kaligtasan sa tema niya, dalawa po pagpipilian.
Hmm.
Yan ba ay eternal salvation o temporal? Kasi mawawala eh.
Okay.
So, eternal ba o temporal? Yun lang.
Oh.
Eternal po ang nawawala.
Proceed.
Maliwanag. Kasi nga yung ipinangako sa atin na magkakaroon tayo kung tayo ay mananatili kay Kristo, kung tayo ay talagang susunod sa kanyang mga kautusan, yun po ay eternal salvation. Assurance po iyon, mga kapatid. Kasi nga kapag ka ikaw ay tumalikod, binalikan mo na naman yung mga kasalanan mo na kinonfess mo na. Yung mga dati mong kasalanan, babalikan mo na naman. Ikaw ay mawawala ng kaligtasan ulit.
Next question.
Ano kayang dictionary yung ginamit niya? Yung eternal salvation, temporal o hindi? Sabi niya, yung external, ay, yung eternal daw ay nawawala. Try ko ngang i-search. Try kong hanapin sa dictionary na yung eternal life putol pala.
Alright, next question, bro.
Next question.
Next question. Ano pong ah, dictionary nyo dyan na may eternal tapos mawawala siya? Anong anong dictionary nyo ginagamit nyo dyan?
Hindi po diksyonaryo. Ang ginagamit ko po ay talata sa Biblia. Ito po nakalagay. First John three four. Whosoever committeth sin, transgresseth also the law, for sin is a transgression of the law. Ngayon, Romans six twenty-three, for the wages or for the punishment, ang kaparusahan ng kasalanan ay kamatayan.
Next question.
Anong kamatayan?
Next question.
Okay.
Revelation twenty-one.
First John raw. Pero nung binasa, wala namang nawawala yung eternal life. At sa Romans chapter six verse twenty-three, hindi rin niya binasa nung buo. Yes, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Ayun, may eternal life pala ang mga taong ligtas. Paano nawawala yung eternal life? Hmm?
Yung yung uh, binasa mo kasi First Corinthians six, nine and ten. Ang tanong ko sa iyo, ba't hindi mo itinuloy sa verse eleven?
Okay, basahin niyo po.
Hindi, ang tanong ko po, bakit hindi mo itinuloy sa eleven? Ang tanong.
Okay, para sa akin po, yun po yung mahalagang babasahin ko. Kaya, kaya kung pwede nga lang isama lahat ng Bible, talagang isasama ko dito. Eh, mauubos po oras ko, kaya hindi ko po sinama.
Okay. First, uh, Galatians six, uh, five, nineteen and twenty. Saan ka doon? Doon ka sa five, nineteen, twenty o doon ka sa five, twenty-two, twenty-three? Saan ka doon? Nakapalo.
Lahat na nakasulat sa Bible, Pastor, ay ina-approve ko kasi wala namang mali sa Bible eh. Lahat yan ay tama. Ang mali lang yung
Teka, teka, teka. Objection.
Ah, time stop, time stop, time stop, time stop.
pagkakaintindi po ng mga tao. Kapag ka...
Okay.
Objection, bro. Ah, ang tanong ko po, bro Leonard, hindi po pinaniwalaan mo hindi.
Objection, ah, Pastor. Ano yan?
Kasi ah, contrast po yan eh. Galatians five, nineteen and twenty-one. Ang contrast po, Galatians twenty-two and twenty-three. Contrast, magkaiba. The law of uh, non-contradiction. Saan ka napabilang doon? Yun ang tanong. Saan ka napabilang? Sa nineteen to twenty-one o sa twenty to twenty-three?
Basahin niyo po para makapag-judge po ako.
Okay, wait, wait lang, wait lang, wait lang.
Basahin niyo po.
Wait lang, Brother Leonard. So, objection mo na to, ha? Ang ino-object lang ni Pastor dito, merong pagpipilian doon sa verse uh, nineteen to, ano nga yun, bro? twenty-one?
twenty-one.
Or, or sa twenty-two, ano nga yun, bro?
nineteen to twenty-one, yung binasa niya eh. twenty-two or twenty-three. Oh, dalawang magkaibang ano yan eh.
twenty-two o twenty-three. Okay. Brother Leonard, um, um, objection dito, bro. Uh, mamili ka daw doon. Kung hindi ka makapili, bro, merong ten seconds or sabihin mo lang next question. Uh, Brother Leonard.
Okay, ito po yung sagot ko. Bago po ako mamili, basahin niyo po. Kasi hindi po ako mapapa- makakapamili kung hindi ko alam ang pipiliin ko.
Okay, okay, okay. Uh, okay, okay, bro.
Basahin niyo po muna.
Bro, um, I, I suggest, bro, di, di, doon sa ten seconds mo sagutin ha kung hindi ka makapili ngayon. Sin ngayon.
Yeah.
Okay, ten seconds.
Proceed, bro.
Basahin niyo po muna kapag ka may pinapapili kayo. Hindi ko po kabisado yung Bible. Basahin niyo po. Oh, basahin ko itong talata na to. Basahin ko yung talata na to. Ngayon, mamili ka, mag-decide ka.
Next question.
Nasaan ka dyan?
Next question.
Okay. So, uh, ang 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 tanong ko po, hindi mo nabasa yung twenty-two, twenty-three. Ah, nineteen to twenty-one lang lang yung binasa mo sa Galatians.
Ito po, binabasa ko ngayon. Yung sinasabi niyo, fruit of the Spirit, joy, love, and peace. Oh, anong tanong niyo po doon?
Hindi, nabasa mo ba yon?
Next question.
Sabi ko.
Nabasa ko na po dati yan, pero hindi ko in-include. Ano pong tanong niyo dyan? Kasi nabasa ko, alam ko na ngayon yung pinapatungkulan niyo.
Alright.
Anong tanong niyo po dito?
So, okay. Ah, isa sa premise po ng Once Saved, Always Saved ay may tatak ng banal na espiritu.
Hmm.
So, tanong ko sa iyo, yung bang tatak na yon temporal o eternal?
Yun, ten seconds, ten seconds.
Proceed. Proceed.
Yun po ay nawawala yung Holy Spirit sa atin kapag ka tayo gumagawa ng karumaldumal na krimen o kasalanan.
Time, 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 time. ten minutes time. Time, time, time.
Napakagandang tanong. Yung Holy Spirit ba nawawala?
Pero sabi niya, nawawala raw yung Holy Spirit once na ang tao ay nagkasala. Babasahin nga natin yung uh, Ephesians chapter one verse thirteen and fourteen. Natin na para malaman natin kung sino yung sinungaling. Ephesians one thirteen, in whom ye also trusted after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Ano ang sinabi? You are sealed with the Holy Spirit. Verse fourteen, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of His glory. So earnest, no? So, ibig sabihin, hindi na yan nawawala. Kasi nakasilyado yan. Nawawala lang ang Holy Spirit once na ang tao ay namatay na. So, as long as nga buhay pa yan, hindi yan nawawala. Ibig sabihin, ang kaligtasan hindi nawawala. Yun ang assurance sa Diyos sa mga taong ligtas na. Ayan, hindi talaga alam ni Leonard. Kawawa naman.